Guys, paayos tayo ng ilaw. Ito ang ano ngayon dito. Galing sa biyahe. Ayos ilaw. Ito, patay ito kanina. Pati ito, patay. Okay.
Ano yan?
GoPro.
Ha?
GoPro.
Sa'yo yan?
Oh.
Ay, yung parang sa ano? Video-video?
Oh. Ayan, umilaw na naman, oh.
May ano ka yan? Yung stick.
Wala.
Saan mo nabili yan? Pinas pa.
Saudi.
Dapat may ano, maganda yung may stick sana, may, may, may patong.
Ayan, ganyan. Ay, kamay-kamay lang akin. <laughs>
Ayos ah.
Ayan, oh, pirok-pirok guys, oh.
Pero pwede siya ano, may lagayan sa silalim. Wala.
Meron.
Ah, bilang mo dyan, bilang mo pala dyan. Kung meron.
Wala, mahir uh, mahirap dito.
Kahit sa ano, gala ka rin bisa.
Sa Novi Sad siguro. Yan. Kompleto na. Ikalab, kabit na lang yan guys. Kabit, kabit na lang. Okay. Ito, dito tayo sa workshop. Yung unit niya, oh. Si kolega ko, kolega. Yeah. Workshop namin dito guys. Ah. Say hi. Melos, Melos. <laughs> Electrician namin guys. Electrician namin. <laughs> Serbian. <laughs> Good, good. One. One thousand euro. No, no. No, no, no. <laughs> Video only, video only. Siya nagkakabit dito. Yung electrician namin. Ano yan siya? Ah, hindi siya makapagsalita ba? Ngungo. Ngungo. Okay guys. Dito lang muna. Mamaya pagkatapos. Guys, kabit na. Okay na, okay na.
Ilang oras na
Ano, ginagawa na?
Ilang oras na yan? Ilang oras? Halimbawa, babiyahe ka hanggang dito, hanggang dulo.
Wala, malapit lang.
Ilang oras ang limit niya?
Tatlong oras lang.
Ah, matagal-tagal din.
Na, malapit na rin, oh.
Lobat.
Kaka ano ko lang.
Tatlong oras na, malolobat na siya.
Oo.
Pero yung video niya, kaya ilang oras hanggang sa ano.
Wag direct. Hindi. Ano lang.
May, may limit yung video niya.
Patay, mamamatay rin. Pag manubat na siya, patay na.
Hindi, halimbawa lang,
Ah, labas na tayo guys, labas. Tapos din. Natapos din. Labas tayo, labas. Labas tayo. Uwi. Para makapag-end. Yan guys, is, yan yung workshop namin na bago. Ayan, workshop yan. Bago, hindi pa natapos. Ayan, Don Estenia. Bilis-bilisan natin guys. twelve minutes na lang. Mag-in country na ako. Mag-in country. thirteen shift. Naku, may, may train pa dumaan. Sirado. Ayan, tapos na pala. Tapos na pala. Kanan tayo dito guys. Uwi tayo. Kanan tayo. Tayo dito.
So guys, hanggang dito na lang. Salamat sa inyong lahat dyan. Salamat sa suporta guys. Bye-bye. Ano na tayo dito guys? Dito na lang ako. Next update na lang guys. Bye-bye.